Ang atensyon ay maaaring makabuo o makasira sa isang tao. Sa panahon ngayon, ang mga tao ay nakasanayan ng humingi ng kahit nakatiting na atensyon sa ibang tao para maramdaman nila ang pagpapahalaga. Pero may iba pang paraan para magpakita ng pagpapahalaga sa ibang tao bukod sa pagbibigay ng buong atensyon. Ito ang dahilan kung bakit tayo ay may iba't ibang love language. Ang mga introvert, gayunpaman, ay hindi nangangailangan ng atensyon. Masaya sila at ayos na sila sa kanilang sarili. Narito ang mga dahilan kung bakit hindi kailangan ng mga introvert ang iyong atensyon. Number 1. Nahihirapan ng mga introvert ipahayag ng lantaran ang kanilang mga iniisip. Kapag ang mga tao ay tahimik, malamang na sila ay nag-iisip, naliligaw sa kanilang mga iniisip o wala lang sila sa mood para sa pakikipag-ugnayan. Ang mga introvert ay hindi nangangailangan ng atensyon mula sa ibang mga tao. Para sa kanila, ito ay hadlang at distraction lang. Kapag nag-iisa ay mas nakakapag-isip sila na ipapahayag nila ang kanilang mga saloobin ng maingat at lubusan. Inilalarawan sila ng mga tao bilang kakaiba dahil kinakausap nila ang kanilang sarili. Ginagawa lamang nila ito para maliwanagan sa kanilang mga iniisip at maramdaman ang lahat ng mga emosyon. Kung wala ang kanilang mga iniisip at hindi pinoproseso ang mga ito sa katahimikan, ang mga introvert ay hindi magiging tunay sa kung sino talaga sila. Number 2, ayaw ng mga introvert ma-pressure. Ayaw nila ng pressure dahil kailangan ng oras para makapagpasya sila. Sa tuwing gagawa ng desisyon, palaging kailangan mag-isip ng 2 beses o 3 beses bago mag-decide. Hindi lahat ay maaaring maging mahusay at mabilis sa paggawa ng mga desisyon. Ang ilang mga tao ay gustong pag-isipan ng mga bagay tulad ng mga introvert. Iniisip muna nila ang lahat ng mga posibilidad bago magdesisyon. Ayaw nila ng atensyon dahil ang mga unwanted na atensyon ay maaaring humantong sa mga panlabas na puwersa at tukso. Ayaw nilang ma-pressure ng ibang tao sa paggawa ng mga desisyon. Gusto nila ng malinaw na isip at puso bago magsabi ng oo o hindi sa isang bagay. Nakaramihan sa mga tao ay hindi alam kung ano ang pagkakaiba ng kung ano ang tama at kung ano ang mali para sa kanila. Basta kung ano ang nagpapasaya sa kanila. Pero in the long run, magsisisi sila sa ginawang desisyon. Sabi nga ng isang kasabihan, follow your heart but take your brain with you. Number 3, ayaw ng mga introvert makishare ng lugar sa iba. Ang personal na espasyo ay pinakamahalaga para sa mga introvert. Pinahahalagahan nila ang kanilang personal na espasyo kaya hindi nila karaniwang pinapapasok ang mga tao dito. Growing up, ang mga introvert ay palaging nakakaramdam na sila ay nag-iisa. Sila ay nahihiya na makipag-ugnayan sa iba at bilang kapalit ay ayaw nilang abalahin ng mga tao kaya nakakapagbigay sila ng mga vibes na galit sila sa mga tao. Ito ay ironic na gusto nila na mas makilala ang mga tao pero ayaw nilang makipagkilala sa mga tao.
Ayaw nila makishare ng lugar sa ibang tao, kaya pinahahalagahan nila ang personal na espasyo na kanilang ginawa para sa kanilang sarili. Number 4, ayaw ng mga introvert maging pangunahing focus. Ang ilang mga tao ay nais na maging nasa spotlight ng mas madalas. Ngunit ang mga introvert ay hindi gustong maging pangunahing focus o sentro ng atensyon. Ang mga introvert ay gustong manatili sa background. Mas gusto ng mga introvert na hindi mapansin, hindi tulad ng mga extrovert. Ang mga extrovert ay gustong makuha ang lahat ng atensyon sa kanilang sarili. Meron silang ganitong vibes na naglalabas ng pakiramdam sa mga tao na malamang na maakit at lumapit sa kanila. Ang mga introvert ay naglalabas din ng vibe. Yung vibe na ayaw nila sa mga tao at ayaw nila makipag-usap sa iba. Pinahahalagahan ng mga introvert ang kanilang personal na espasyo, kaya pinifilter nila ang mga taong gusto nila sa kanilang buhay. Number 5, ayaw ng mga introvert sa mga group work. Alam ng mga introvert na hindi nila kayang tumakas sa mga teamwork habang buhay. Pero hanggat kaya nila, iiwas talaga sila. Mas gugustuhin nila magtrabaho na mag-isa kaysa makipag-ugnayan sa ibang tao sa kanilang grupo. Teamwork makes the dream work. Ngunit hindi ito kinakailangan para sa lahat. Ang ibang mga individual ay mas mahusay na nagtatrabaho ng mag-isa tulad ng mga introvert. Ang mga introvert ay napupuot sa mga group work at mas gugustuhin nilang gumawa ng mga proyekto ng mag-isa. Mas mahusay silang gumagalaw ng hindi naiimpluwensyahan ng mga panlabas na puwersa. Hindi sila nagpapatuksong gumawa ng mga bagay na naiiba kaysa sa kanilang mga nakasanayan. Ang mga group work ay humahadlang sa potensyal ng mga introvert dahil sa tingin nila ang kanilang mga kakayahan ay inaalis, binabawasan at ibinabahagi sa lahat ng tao sa grupo. Shoutout sa mga nag-comment last upload. Shoutout kay Efrain Hernais Vlogs, Abner Hulguin, Dulce Aragon, ML Channel, Joey Lalaguna, Sherwin Manangan, The Ace, Child of God, Jennifer Amolo, at kay Maria Fedelis Corda. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number 6, mas nakakapag-isip ang mga introvert. Kapag napabayaan, gaano karami mga saloobin ang pumapasok sa iyong isip sa isang araw? Isa, dalawa, 100, libo-libong mga ideya ang mabilis na pumapasok sa ating isipan. Sabi nga sa isang kanta, kahit gaano karaming thoughts ang pumasok sa isip mo, mas magandang i-process sa mga ito kapag ikaw lang mag-isa. Maaari tayong matuto ng isang bagay o dalawa mula sa mga introvert. Ang mga pag-iisip ay mas nararamdaman at napoproseso kapag nag-iisa. Mas maraming oras upang gawin ang mga bagay kaya nagiging produktibo sila. Nag-iisip sila ng mas mahusay kung walang mga taong nagbubunganga sa kanila at pinipilit sila sa iba. Kaya minsan ang pagiging mag-isa ay isang magandang bagay. Lahat tayo ay makikinabang sa pagbibigay sa ating sarili ng oras para mag-isa.
Number 7. Nakakaramdam ang mga introvert na parang tinutorture. Kapag kasama ang mga tao, posible na ang mga tao ay ma-intimidate sa ibang tao. Normal lang yan. Pero ang mga introvert ay natatakot sa mga extrovert dahil gusto nila ang wala sa kanila. Ang intimidation na ito ay normal para sa mga introvert. Ayaw nila sa atensyon, ngunit panapanahong hinahangad nila ito. Ang tanging dahilan kung bakit ang mga introvert ay natatakot sa atensyon ay kapag may ibang tao sa paligid. Ang mga introvert ay nakakaramdam ng torture. Iniisip nila ang buhay ng iba ay mas mahusay kaysa sa kanila at sa huli ay hahantong sa kanilang labis na pag-iisip. Ang mga introvert ay namumuhay ng iba sa ibang tao, ngunit hindi yun nangangahulugan na ang buhay ng ibang tao ay mas mahusay kaysa sa kanila. To each their own. Number 8, nagiging emotionally drained ang mga introvert. May isang bagay na mas mahusay ang mga introvert kaysa sa karamihan sa mga tao. Sila ay napakahusay na tagapakinig. Ngunit dahil sa kakayahang ito ay nagiging emotionally drained sila. Halos palagi silang nagtatago sa kanilang mga nararamdaman. Sa tuwing nag-o-open sila sa mga tao, sisiguraduhin nila na ang taong nasa receiving end ay isang taong mapagkakatiwalaan at komportable silang kasama. Hindi sila madaling nagkikwento sa mga tao. Iba ang introvert sa mga taong people pleasers. Hindi ito gawain ng isang introvert. Siguradong mahusay silang tagapakinig, ngunit may mga restrictions. Mas gugustuhin nilang itago ang kanilang nararamdaman at makinig sa mga problema ng ibang tao, ngunit hindi sa kanilang sarili. Kaya sila ay nagiging emotionally drained mula sa presensya ng ibang tao. Naranasan mo na bang gumugol ng isang araw sa napakaraming tao at pagkatapos noon ay naramdaman mo na lang ang sobrang pagod? Number 9, ayaw ng mga introvert sa mga interaksyon. Ang buhay ay binubuo ng mga tagumpay at kabiguan, pero para sa mga introvert, ang kanilang buhay ay kadalasang binubuo ng mga kabiguan at kaunting mga tagumpay. Ito ang dahilan kung bakit ayaw nila makipag-interact sa mga tao. Pakiramdam nila ay nakakaistorbo sila o wala silang sapat na kwento. Ayaw din nilang makipag-interact sa mga tao dahil ayaw nila ng atensyon. Ayos lang sa kanila na manatiling tahimik sa background. Natatakot silang makisali sa mga pag-uusap kapag wala din sila sa mood. Malalaman mo kung kailan ka gustong kausapin ng isang introvert kapag hindi lang sila tumatango sa iyong mga kwento, ngunit talagang may mga input sila tungkol sa kung ano ang iyong mga sinasabi. At number 10, mas gusto ng mga introvert magsulat kaysa magsalita. Kapag walang mga aksyon, nagiging mahalaga ang mga salita. Ito ang tunay na tanda ng isang introvert. Mas mahusay silang magsulat kaysa magbigay ng verbal na komunikasyon. Sila ang pinakamahusay na mga manunulat kapag sila ay nag-iisa. Para sa kanila, sa solace ng kanilang personal na espasyo, meron silang kalayaan sa mundo at sila ay nasa kanilang pinakamahusay na bersyon.
Ang mga introvert ay hindi mga kakaibang tao. Madalas na hindi sila maintindihan. Gusto lang nilang mapag-isa sa halos lahat ng oras. Dahil gusto nilang ingatan ang kanilang peace. Nasa mga tao na kung paano nila irerespeto ang kagustuhan ng mga introvert. Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang paraan ng pag-akit ng atensyon o kabaligtaran ng pag-akit ng atensyon. Ang lahat ay nagmumula sa paggalang hindi lamang sa isa't isa, kundi pati na rin sa iyong sarili. Dahil kung walang respeto, ang mga tao ay may kalayaan na hilahin ka pababa at tratuhin ka ng kakaiba. Ang respeto ay nagbubunga ng respeto at dapat lagi ito nagsisimula sa ating sarili. Sabi nga sa isang kasabihan, hanapin ang respeto, hindi atensyon, dahil yun ang mas tumatagal. Ikaw, sumasang-ayon ka ba sa mga nabanggit sa video na ito? Alam mo ba kung kailan ka dapat matakot sa mga introvert? Panoorin mo dito.